We filed a motion uh, uh, for entry with motion to issue summons sa Senado. Ito po ay tungkol sa pag-file ng uh, House ng uh, impeachment noong uh, February five uh, laban sa ating Vice President Sara Duterte. At uh, pinirmahan po namin ito noong March fourteen na, na entry with the motion to issue summons. Pero hindi namin kaagad i-final dahil ang uh, tingin po namin ay uh, break nila. Sinasabi nila baka hindi sila makapagtrabaho dahil uh, uh, break na yung Senado. Pero apparently, nagkaroon po sila ng hearing last Thursday nung uh, committee ni Senadora Imee. Ibig sabihin, nagtatrabaho pa rin po ang Senado. Kaya ngayong araw ay uh, i-final po natin itong entry with motion to issue summons. Anong ibig po sabihin nito? Una ay nagpapa, ipinahayag po namin na handa nakahanda po ang House. Kahit po ngayon ay panahon din ng kampanya po namin, dahil inatasan po kami na maglitis, uh, maging prosecutors, at uh, ayon po sa rules of uh, impeachment ng Senado, pag uh, mayroong na-file sa Senado na impeachment complaint, the Senate shall uh, start the proceedings forthwith. Simulan kaagad. Anong ibig sabihin ng forthwith? With, uh, without delay, right away. So, kahit uh, ano po ang ginagawa natin, dahil napakahalaga po ito, ay kailangan uh, gumulong kaagad ang impeachment. At dahil po dito ay uh, nag-motion kami na isyuhan ng summons ang ating uh, Vice President para sagutin na po niya at kung maaari, kung kaya nila, naipakita naman nila na kaya nila, nung mag-hearing sila sa Senado, eh magtrabaho po kami. Dahil